Hello guys! Good morning! Ayan guys, mag-ano lang. Silip-silip lang dito sa ano, uh, pa-unwind, unwind sa bagong bahay ng kapatid ko. Ayan, sa nasa taas kami niyan. Ka, uh, actually sa baba, tapos na, andito lang sa baba. Ah, sa taas na lang yung tatlong kwarto. Pero may ano pa siya, parang half building lang muna yan, half na houses. Pero may kabila pa siyang itatayo para sa iba na namang room. Oo, para sa ano, nilakihan nila kasi para may bisita doon or andoon yung mama ko at saka anak ko doon sila ano, sa isang kwarto. Kaya niramihan nila ng kwarto. Ayan, hindi pa siya tapos, ongoing pala. Ayan, actually guys, ayan, oh, labas. Ay, sa taas. Yung baba, medyo ano na siya. Tap, medyo pwede na ano yun. Ayan, sa simbahan. Yan sasakyan ng kapatid ko. Actually guys, yung bahay na yan ay ano, ah, sa ano lang yan ng aircon. Yung pag bibi, ah, tawag yan, pag-install lang ng aircon. Nag-aano sila ng aircon, solar, or any ano sa kanila. Ayan. Yan ang ano, parang uh, business ng kapatid ko or ano ba yan, installation ng aircon. Na, sila ang gumagawa ng ano, ay, sino ba yung tawag nito, naglalagay ng aircon. Pag may bumibili sa Sharp na ano, may ano siya sa kumpanya. Uh, pag may isang, ano ba yan, kumpanya, ayan sila nag-ano. Kaya may ano siya, ayan. Yung multicab na yan, tsaka yung pick up, tsaka yung bao-bao ba yan? Tawag. Ayan. Ayan, may bago na namang ano yung kapatid ko. Uh, may bago na naman siyang tawag nito. Uh, gagawin na ano, parang business na. Actually guys, nag-ano na siya ng solar. Ayan. Ngayon na naman, nag-ano na naman siya ng blender. Ah, tawag nila blender ba yun? Yung nagbe-blend ng mga ano, ng mga scene or mga color of na ano. Ayan, uh, ayan, nagpa-practice niya, inayos niya kasi bago pa lang na ano yan, dineliver. Binigyan sila ng galing ng Manila, ng parang kapatid ng ano ko, bayaw ko, ay yung ate ko, asawa niya. Galing sa Manila eh. Manila eh. Ayan guys, tatlong kwarto lang. Parang boarding house. <laughs> Parang boarding house. Ang taas lang yan ganyan, pero sa baba, semento talaga siya lahat. Semento. Yung taas lang yung ginanyan niya.
Ayan, dat dati-dati yung maliit lang yung bahay ng kapatid ko, ano lang siya, nipa. Pero ngayon, ganyan na. Kasi pag masipag ka nga, may hilaga, may aano ka talaga.
Mala naman lagi ilang pispan te.
Ayan, yung likod nila sa globe. At saka P S pan.
Mala man lagi ilang pispan.
Kaya marami ding lamok dyan. Tinambakan, uh, actually, ano yan dati yung sa kapatid ko, parang P S pan din yun dati.
Ah, bago pa.
Pero tinambakan nila ng ano, maraming lupa.
Likod man gid mo sa kuan ba?
Tsaka binili na kasi ng globe, ano, hinati ng mga lupa.
Kuan sa Globe?
Ayan yung bahay ng kapatid ko dati.
Likod mo sa kuan sa Globe ba?
Yung, ayan, ganyan lang. Yung temporary bahay nila dati. Ayan na, ginagawa ng C R, kwarto.
Oh.
Ngayon, nagpatayo na talaga sila ng sarili ng bahay.
Ay, kay mura man siya ang kuanon.
Sabi nga nila, magsipag ka lang. Actually, maraming talent kasi yung kapatid ko, kaya ganyan.
<laughs> Ah, dai C R ni dayo.
Ayan. Marami pang, ano pa yan, malaki pa yung kulang sa bahay.
Mura gyud boarding house ba dai sa kapag C R. Kwarto kwarto.
Ayan na yung bahay. Nagpaano yun. Ang ganda lang kasi dyan sa taas kasi ano siya, mahangin.
<laughs>
Tsaka kita mo yung ano.
Simple kay boarding house.
Ayan, nilalagyan nila ng ganyan, oh, para hindi daw mainit.
Tapos hagdanan na sa gawas nandire oh.
Hmm.
Pabok na. <laughs>
Malaki pa lang kulang. May kwarto din sa baba, tatlo.
Baho magsunog.